Formal nang nagsimula ang taunang Kamandag military exercises sa pagitan ng puwersa ng Pilipinas at Amerika. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, hindi ito nakatuon sa tensyon sa West Philippine Sea pero parte ng paghahanda sa posibleng gulo sa Taiwan. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Isang araw lang matapos ang ginawang blockade exercise ng China sa Taiwan, umarangkada naman kanina ang muling pagbubukas ng Kamandag military exercise ng Pilipinas, Amerika at iba pa nilang mga kaalyadong bansa. Mangunguna sa training ang pinagsamang puwersa ng Philippine at United States Marine Corps.
The exercise will not only enhance our defensive capabilities but will also improve our ability to respond swiftly and efficiently to humanitarian and natural crises.
Naiiba ang Kamandag exercise ngayong taon. Mas maraming kaalyadong bansa ng Pilipinas at Amerika ang kasali. Bukod pa yan sa tatlong observer nations. Sesentro ang pagsasanay nila sa coastal defense o ang pagdepensa sa mga baybayin, amphibious operations at pagresponde sa mga kalamidad at humanitarian operations. Muli namang nilinaw ng Armed Forces of the Philippines na walang kinalaman sa tensyon sa West Philippine Sea ang kanilang pagsasanay. Pero aminado ang AFP na kasama sa pinaghahandaan nila ang pagresponde kung sumiklab ang gulo sa Taiwan.
Preparing our forces whenever there will be repatriation of our OFWs. We are not exercising to join the fight if there will be <laughs> any fight in that part of the region.
Dati nang umaalma ang China sa ganitong mga exercise. Pinapalala raw nito ang tensyon sa rehiyon. Pero giit ng Philippine Marines, hindi dapat kwestiyonin ng kahit na anong bansa ang karapatan nating magsanay, katuwang ang mga kaalyadong bansa. Hindi rin anila ito pang-aasar o pang-uudyok ng gulo sa rehiyon. Isasagawa ang Kamandag exercise sa iba't ibang lugar sa bansa hanggang October 25. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.